Hello everyone, my name is Josh and welcome back to our Call Call. Another day, another call call in our
Mag-live ka, guest mo, invite mo akong guest. Dali.
Ha?
Mag-live ka dyan.
Bakit?
Lagay ka ng, ay, nagkukudkod ka na?
Oo, binibideo ko lang siya tapos ano, hindi naman masyado. Hindi naman makita masyado.
Hello guys. Domo arigatou gozaimasu.
Domo, andito kami ngayon sa Japan, char. So ganito lang ang pag-curing. Napakaganda ng paa ng customer ko. Parang babae yan. Beautiful nails. Seem like a baby nails. Ganito lang ang pagkulkol mga kagurang kung medyo maganda-ganda ang paa ng customer. Huwag nyo na masyadong tanggalan ng ano kasi wala namang dumi. Ganyan lang.
Asa?
Ang importante nito, maputulan lang, di ba? Ganyan. So thank you so much sa aking mga subscribers and my followers. Thank you so much. At saka, syempre sa mga nagsishare sa aking mga video, thank you. My customer, he is from Saudi Arabia
Ano ba ito, Bibi?
in Jeddah. From Jeddah.
Sauna.
Jeddah. Jeddah is too far from Bahrain.
Gusto nila yung mainit tsaka malamig lang sa akin.
How many hours from Bahrain to
Uy.
by plane?
No, by car.
12 hours by car? Oh, too much far.
Yung steam.
Yes.
Yung steam na gano'n, no?
Ayan, mga kagurang, mga ka-OFW. So, ganyan lang ang pag-curing ng mga paa nila kasi hindi naman kailangang
Parang sauna. Salamat ay.
15 dinars for 1 hour.
pag ganitong malinis naman, putol-putol na lang tayo ng kuko, di ba? Wala namang problema yung kuko niya. Wala namang ingrown. Kaya, yan, ganyan lang siya.
Meron ka na?
Tsaka mabilis lang ang pag-curing dito.
Mamaya na.
Sinasabi ko sa inyo before na hindi naman maaarte ang mga ano.
Kaya ayoko nagkakape. Laking pang ano, papalpitik.
The best ka lang.
Ayun na nga eh, sa beses na nga lang eh.
Hindi pa.
Ang inom ko ng palpitation.
Hindi naman Black coffee, ano naman sa'yo, palitan eh.
Kasi talaga wala akong magkakape, boy.
Talaga ba?
Yung ginawa ko mga ka-OFW, bata pa siya. Kaya yung kuko niya malambot. Pag bata, ganyan talaga. Malambot pa yung mga buto-buto. Diba?
Ano na lang
Oh. Thank you so much sa aking mga
Hindi ko nga alam. Gusto ko mas magaan pala black coffee.
viewers all over the world. Thank you. Lalong-lalo na sa aking mga mahal OFW na talagang nagsisipag sa abroad para lang makaipon. Eh, ako minsan mga kagurang, mga ka-OFW, minsan talagang umiinom-inom ako. Kasi pag-iisipin ko yung problema lagi. Diyos ko, lagi po tayong mangungulubot po yung mukha mo lalo. Diba? So, bawal ang stress, lalo na pag nagkaedad na tayo. Bawal ma-stress, no? Huwag na nating isipin yung mga bagay-bagay. Diba? Ganyan talaga. Ang problema ay dyan lang yan. So, ayan. Malapit na ako matapos. Ganun lang ang paglinis nito. Hindi naman to kailangan lagyan ng color kasi sa sinabi ko sa inyo before na panlalaki lang kami dito. So, ito lang naman ang medyo mahaba-haba. Ganyan lang siya. Lesh inta mafi shilhani awol. Ha?
Awal.
Who will make for you manicure before? Nothing?
No.
First time also?
Basta.
Oh. You are the one only cutting your nails? Anyway, my customer, he go to Phuket, ano, not Phuket, in Bangkok tonight. And first time also to go Bangkok, no? Just take care there. Yan, ganyan lang siya. Kasi, <clears throat> siguro ang Bangkok ngayon, hindi katulad before na nagpunta ako ng Bangkok, talagang napaka safety. I think now Bangkok, Thailand is not more safe. They said, no? Not same like before when I was going there 2020, 2004. Bangkok is too much safe. And they said now Bangkok is not safe. Seem like Philippines now. In Philippines, not safe because too much tralala there. You know tralala? Too much,
Access.
you know. Philippines are open country. Ayan, so baka sabihin pang chinichismis ako. Ayan, o tingnan nyo ang ganda-ganda, di ba? Tapos na po ito. Thank you so much for watching. God bless everyone. Share, share naman pag may time. God bless.